Noong 1396, ang pinakamalaking hukbong krusado na nakita ng Europa sa loob ng isang siglo ay humayo upang wasakin ang isang imperyo. Sila ang pinakamahuhusay na kabalyero ng mundo, nakasuot ng kumikinang na asero, nabibigatan sa ginto, at lubos na nakasisiguro sa kanilang tagumpay. Ngunit nakagawa sila ng isang nakamamatay na pagkakamali. Ginising nila ang kulog. Ang kwentong ito ay tungkol sa kung paano dinala ng kapalaluan ang 25,000 pinaka-elite na mandirigma ng Europa sa isang patibong na nagtapos sa isa sa mga pinakabrutal na sakuna sa kasaysayang militar. Ang bagyong nais nilang sagupain ay may pangalan: Sultan Bayezid I, isang lalaking hinubog sa apuyan ng pananakop, isang pinuno na karapat-dapat sa kanyang titulo, Yıldırım, ang Kulog. Nagsimula ang kanyang kwento sa madugong larangan ng Kosovo, kung saan ang kanyang amang si Sultan Murad I ay pinaslang sa mismong sandali ng tagumpay laban sa mga prinsipeng Serbiano. Sa kaguluhang sumunod, kumilos si Bayezid ng may walang awang bilis na siyang magtatakda sa kanyang paghahari. Ipinatawag niya sa kanyang tolda ang sarili niyang kapatid, isang potensyal na karibal sa trono, at nang walang seremonya, ay ipinasakal ito gamit ang pisi ng pana. Sa loob ng isang araw, naipaghiganti ni Bayezid ang kanyang ama at napatatag ang kanyang kapangyarihan. Ito ay isang madilim na babala para sa kanyang mga kaaway. Habang ang kanyang mga hinalinhan ay maingat na kumilos, dahan-dahang pinalawak ang kanilang imperyo sa loob ng mga henerasyon, si Bayezid ay kumilos ng may nakapipigil hiningang bilis. Sa isang kampanyang animoy ipo-ipo na tumagal lamang ng ilang taon, winalis niya ang Anatolia, nilupig, isinama, at pinasuko ang mga karibal na emirato ng Turkey. Pinag-isa ang mundong Turko sa ilalim ng iisang watawat na may bakal na kalooban. Siya ang unang pinunong Ottoman na tunay na namuno sa isang imperyo. Pagkatapos ay itinuon niya ang kanyang paningin sa kanluran. Ang Balkans, ang watak-watak na mosaiko ng mga kahariang Kristiyano, ay bumagsak sa kanyang harapan. Inanex niya ang Bulgaria, dinurog ang mga prinsipeng Serbiano at ginawa silang mga basalyo. At ang dating makapangyarihang imperyong Byzantine ay naging halos ang lungsod na lang ng Constantinople, isang hungkag na multo na tamad niyang kinukubkob. Ang kanyang hukbo ay isang modernong makina ng digmaan, isang matinding kaibahan sa mga feudal na hukbo ng Europa. Ang nakasisindak na ubod nito ay ang mga Janissary. Ang mga sundalong ito ay isang natatangi at nakatatakot na imbensyon. Ang mga batang lalaki na kinuha mula sa mga lupain ng Kristiyano sa ilalim ng sistemang Devshirme ay na-convert sa Islam at pinalaki sa mga barracks na estilong Spartan. Pinagkaitan ng lahat ng ugnayan sa pamilya at pinagbawalan mag-asawa. Mula pagkabata ay inilaan ang kanilang buong pagkatao sa sining ng pakikidigma.
Ang tanging pamilya nila ay ang kanilang hukbo. Ang tanging ama nila ay ang sultan. Ang psikolohikal na pagkondisyon na ito ay lumikha ng isang kapatiran ng asero, ang pinakadisiplinado at pinakamamatay na impanterya sa mundo. Sila ay sinusuportahan ng mga elite na kabalyeryang sipahi, mga mandirigma na binigyan ng mga lupain kapalit ng serbisyo militar. Sa baluti at tapang, kapantay sila ng sinumang kabalyerong Europeo, ngunit sa taktikal na kakayahang umangkop, higit na nakahihigit sila. Sinanay sila sa mga pekeng pag-atras, pag-apaw sa mga gilid, at agarang pagtugon sa mga utos. At ang nangunguna sa pagsalakay ay ang mga Akunchi, ang magaan na kabalyeryang Raiders, na humahagibi sa unahan ng pangunahing hukbo upang magmanman, manloob, at maghasik ng takot. Ito ang Bahang Ottoman, at sa pagtatapos ng ika-14 na siglo, nagbanta itong wasakin ang huling pader na Kristiyano sa silangan, ang malawak at madaling pasukin na kaharian ng Hungary. Ang pinuno nito, si Haring Sigismund, ay naramdaman ang panganib sa kanyang kaibuturan. Siya ay isang tusong prinsipeng Europeo, isang lalaking balang araw ay magiging emperador ng banal na Imperyong Romano. Ngunit sa hangganan ng Hungary, siya ay isang realistang nahubog sa labanan. Nakipaglaban na siya noon sa mga Turko sa mga walang katiyakan at madugong sagupaan sa hangganan, at ang karanasang iyon ay nagturo sa kanya ng isang mahirap na aral. Ang kanilang disiplina ay higit sa individualistikong katapangan ng kanyang sariling mga kabalyero. Sa pagtingin sa silangan, nakita niya ang anino ni Bayezid na bumabalot sa lahat. Sa pagtingin sa kanluran, nakita niya ang isang mapanganib na nahahating Kristiyanong Europa. Ang dalawang dakilang kapangyarihang militar, ang Inglaterra at Pransya, ay natigil sa huling mapait na yugto ng digmaang 100 taon. Ang kapapahan, ang puso ng sangkakristiyanuhan, ay nahati ng Great Western Schism. Ang magkaribal na mga papa sa Roma at Avignon ay nagpapalitan ng mga sumpa at ekskomunikasyon sa isa't isa. Paano ka magpapatawag ng isang krusada kapag ang dalawang ulo ng simbahan ay nagdidigmaan? Alam ni Sigismund na hindi siya pwedeng tumayong mag-isa. Nagpadala siya ng mga desperadong pakiusap sa buong kontinente. Ang kanyang mga sugo ay nagbigay ng madamdaming talumpati sa mga korte ng Burgundy at Pransya, na gumuhit ng isang nakakatakot na larawan ng bagyong Ottoman na handang bumagsak sa Europa. Unti-unti, nakinig ang kanluran. Ang pandagat na Republika ng Venice at ang Knights Hospitaller ay nag-alok ng kanilang malalawak na plotang pandigma.
Ang mga prinsipeng Aleman at mga kabalyerong Polako ay nag-alay ng kanilang mga espada. Ngunit ang pinakamalaking tugon ay nagmula sa Pransya, kung saan ang prinsipe nito, si Philip the Bold na Duke ng Burgundy, ay nakakita ng pagkakataon para sa malaking prestihiyo. Pumayag siyang punduhan at magpadala ng isang malaking puwersa na pinamumunuan ng kanyang sariling 24 na taong gulang na anak at tagapagmana. Isinilang ang isang bagong krusada. Ito ay dapat na maging pinakamaringal na hukbo na binuo ng Europa sa loob ng mga henerasyon, isang puwersa na ang kapalaran ay durugin ang sultan at iligtas ang sangkakristiyanuhan. Ngunit habang nagsimulang magtipon ang malaking puwersang ito, nalason na ito ng isang nakamamatay na pagkakamali, isang lamat sa pundasyon nito na handa nang samantalahin ng sultan. Isang ilog ng asero at sutla ang umagos pasilangan sa buong Europa. Ito ang bulaklak ng kabalyerong kanluranin, isang hukbong tiwala sa sarili na ang mga mararangal na pinuno ay nagtatalo na kung sino ang dapat magkaroon ng kaluwalhatiang unang pumasok sa mga tarangkahan ng Constantinople. Sa puso nila ay ang mga Pranses, na pinamumunuan ng isang bata, ambisyoso, at ganap na walang karanasang prinsipe, isang lalaking desperadong gumawa ng tanyag na pangalan para sa kanyang sarili. Napaliligiran siya ng mga pinakasikat na mandirigma ng panahong iyon, kabilang ang isang matalino at may edad na admiral na nakipaglaban sa mga Ingles sa loob ng mga dekada, at isang relihiyosong marsyales na itinuturing na buhay na sagisag ng ideal na kabalyero. Ngunit ang kanilang karunungan ay nalunod sa koronang kabataang kayabangan. Sila ay mga panoorin ng yaman sa digmaan. Ang kanilang mga baluti ay ang rurok ng teknolohiyang medieval, mga pasadyang gawang plato mula sa pinakamahuhusay na pagawaan ng Milan. Napakamahal na, ang isang kasuotan ay mas mahal pa sa buong sakahan ng isang magsasaka. Ang kanilang mga kabayong pandigma ay dambuhalang mga hayop, pinalaki para sa laki at lakas, na nababalutan ng mga sutlang kumot na nagtataglay ng kanilang mga sagisag. Ang kanilang kampo ay isang naglalakbay na lungsod ng kasiyahan. Ang mahabang hanay ng mga bagon ay may lulan hindi lamang ng mga armas at supply, kundi mga baol ng maiinam na damit para sa mga pagdiriwang ng tagumpay, mga bariles ng pinakamahusay na alak ng Burgundy, at maging mga musikero ng korte. Habang ang kahanga-hangang puwersang ito ay tumatawid sa mga prinsipadong Aleman patungo sa Hungary, ipinagdiwang sila bilang mga bayani. Ang kanilang paglalakbay ay hindi mukhang martsa militar, kundi isang parada ng tagumpay na tila nagsimula na bago pa man ang digmaan. Ang patuloy na paparingal na ito ay lalo lamang nagpalobo sa kanilang walang hangganang kayabangan.
Nang sa wakas ay dumating sila sa kabisera ng Hungary, ang Buda, agad na naging malinaw ang malalim na pagkakaiba ng kultura. Minata ng mga maharlikang Pranses ang nakita nilang probinsyano at hindi sopistikadong korte ng Hungary. Tinuya nila ang mas magaan na baluti at kakaibang taktika ng kanilang mga kaalyado. Ang alitan ay agaran at palagian. May mga pagtatalo tungkol sa supply, tirahan, at kung sino ang mauuna sa martsa. Si Haring Sigismund, ang beteranong kumander, ay nasindak. Sinubukan niyang bumuo ng isang nagkakaisang pamunuan upang ituro ang pag-iingat at paggalang sa kaaway. Ipinaliwanag niya na sa isang digmaang Turko, ang pagmamanman ay lahat-lahat, na ang disiplina, hindi lamang tapang, ang nananalo sa mga labanan. Tumawa ang mga Pranses. Sila ay nasa isang banal na misyon. Ano ang pangangailangan para sa estratehiya kung ang Diyos ay nasa panig nila? Nakita nila ang mga Ottoman bilang isang disorganisadong umpukan na masisira at tatakbo sa unang sulyap ng kanilang kumikinang na mga sibat. Ang magkasanib na kampo ay naging tanghalan ng nakamamatay na pagmamataas na ito. Habang sinisikap ni Sigismund na magplano ng kampanya, ang mga maharlikang Pranses ay nagdaos ng mararangyang piging at paligsahan. Sinubukan ng beteranong admiral na Pranses na payuhan ang kanyang batang prinsipe, binabalaan siya na ang payo ng Haring Hungarian ay tama, na isinilang mula sa mahirap na karanasan. Hindi siya pinansin, ang kanyang pag-iingat ay isinantabi bilang kaduwagan ng katandaan. Isang hukbo na naniwalang sila ay hindi matatalo. Ito ay maganda, malaki, at ganap na hindi gumagana ng maayos. Hindi ito isang hukbo, kundi dalawa, isang puwersang nakikipagdigma sa sarili nito, na bulag na nagmamartsa patungo sa isang kumander na hindi pa natatalo at naghihintay na sa kanila. Ang krusada ay nagsimula hindi sa isang diksosegis labanan, kundi sa isang brutal na batik na gawa ng kanilang sariling kamay. Habang ang pinagsamang hukbo ay gumagalaw pababa ng Danube, ang kinang Pangday, ang malaking ugat na dumadaloy sa kaibuturan ng teritoryo ng kaaway. Ang kanilang unang mga target ay ang mga bayan ng Bulgaria sa mga pampang nito. Ang una, ang Vidin, ay sumuko kaagad, na lalong nagpalaki sa pakiramdam ng mga krusado na hindi sila matatalo. Ang kanilang pangalawang target, ang bayan ng Rachoa, ay ipinagtanggol ng mga tropang Ottoman na piniling lumaban. Ang pagkubkob ay maikli at malupit. Ang mga kabalyerong Pranses, na walang pasensya at uhaw sa dugo, ay kinamuhian ang mabagal na gawain ng pagbuo ng mga makinang pangkombat. Pinangunahan nila ang isang mabangis na frontal na pag-atake laban sa mga pader.
Ang labanan ay brutal, ngunit ang bigat at panatisismo ng mga krusado ay winalis ang mga tagapagtanggol. Bumagsak ang bayan. Sa kinahinatnan, isang nakahihilakbot na desisyon ang ginawa. Sa pagwawalang bahala sa pakiusap ni Haring Sigismund para sa awa, na nangatwiran na ang pagliligtas sa mga bilanggo ay parehong Kristiyano at estratehikong matalinong bagay, ang mga kabalyerong Pranses ay nagsagawa ng isang masaker. Lasing sa tagumpay at uhaw sa dugo, pinatay nila ang buong bihag na garison, kasama ang daan-daang mga residente ng bayan. Ito ay isang sakunang pagkakamali. Nasindak si Sigismund, nakikita ito hindi lamang bilang isang kasalanan, kundi bilang garantiya ng katulad na kalupitan mula sa kaaway. Nanalo sila sa kanilang unang tagumpay, ngunit ipinagdiwang nila ito ng may nakakagulat na kalupitan. Wala silang kaalam-alam na tinatakan na nila ang kanilang sariling kapalaran at ibinigay sa sultan ang tanging katuwiran na kailangan niya para sa darating na kakilakilabot na pagtutuos. Mula sa Rachoa, nagmartsa sila laban sa nakatatakot na kuta ng Nicopolis, isang susing balwarte ng Ottoman. Kinubkob nila ito, ngunit ito ay tamad, hindi koordinadong pagsisikap. Sa loob ng ilang linggo, ang malawak na kampo ng mga krusado ay naging lugar ng pagiging kampante. Nagdaos sila ng mga paligsahan na tanaw ng mga pader at nagpadala ng mga nakaiinsultong hamon sa kumander ng lungsod. Siguradong sigurado sila sa kanilang paniniwala na daan-daang milya ang layo ni Bayezid, kaya kakaunti ang inilagay na mga bantay at kakaunti ang ipinadalang mga tagapagmanman. Mali ang kanilang hinala. Habang nagpapakasasa ang mga krusado, kumilos si Bayezid. Nang mabalitaan ang krusada, itinigil niya ang pagkubkob sa Constantinople at iminartsa ang kanyang buong hukbo pahilaga sa isang nakamamatay na bilis. Ang kanyang mga sundalo, na sanay sa kanyang walang humpay na bilis, ay nagmartsa araw at gabi. Kumakain sa siyahan, tinatawid sa loob ng ilang araw ang lupain na inakala ng mga krusado na aabutin ng ilang linggo. Isang magkahanay na kwento ang nabuo. Ang mga krusado, mabagal, dekadente at bulag. Ang mga Ottoman, mabilis, disiplinado at nakatuon. Ang unang tanda ng problema ay nang magsimulang mawala ang mga grupong nagmamanman ng mga krusado. Ipinagkibit balikat lamang ito ng mga maharlikang Pranses bilang gawa ng mga lokal na magnanakaw na Turko. Ang gulat nang sa wakas ay luminaw ang katotohanan.
ay napakalaki. Ang bantay hukbo ng Turko ay bumuhos sa abot-tanaw, itinutulak pabalik ang mga unahang linya ng mga krusado sa gulat. Ang kaaway na kanilang minaliit ay narito na. Ang mga ngaso ay naging tinutugis. Ngunit ang tunay na patibong ay hindi ang hukbong nasa harap nila, kundi ang hindi nila nakikita. Ang hamog sa umaga ng ika-25 ng Setyembre ay humawi upang ibunyag ang hukbong Ottoman, ang tahimik at disiplinadong dagat ng mga sundalo. Ngunit sa mata ng mga kabalyerong Pranses, hindi ito banta. Ito ang entablado para sa kanilang kaluwalhatian. Sa isang galit na huling konseho ng digmaan, desperadong sinubukan ni Haring Sigismund na magkaroon ng kaunting kaayusan. "Kamahalan," pakiusap niya sa batang prinsipe ng Pransya. "Nakita ko na ang pakikidigma ng mga Turko. Inilalagay nila ang kanilang pinakamahihinang tropa, ang kanilang mga pain, sa unahan upang saluhin ang ating pag-atake at pag-urin ang ating mga kabayo. Nakikiusap ako, hayaan ninyong ang aking mga Hungarian at Wallachian ang unang sumugod. Hahawiin namin ang unang linyang ito at ibubunyag ang kanilang tunay na lakas. Pagkatapos, kayo at ang inyong kahangahangang mga kabalyero ay makapagbibigay ng tiyak at panalong dagok." Ang mga maharlikang Pranses ay sumabog sa galit. Nakita nila ito bilang isang nakamamatay na insulto, isang pagtatangka ni Sigismund na nakawin ang kanilang kaluwalhatian. Ang batang prinsipe, na nasugatan ang pagmamataas, ay nagpahayag. "Isang malaking kahihiyan sa atin kung hahayaan nating iba ang manguna. Naglakbay kami mula sa malayo para sa kaluwalhatiang ito at kukunin namin ito." Ang beteranong admiral na Pranses, na madilim ang mukha, ay gumawa ng huling pagtatangka sa katwiran, ngunit siya ay hiyawan at inakusahan ng karuwagan. Ang desisyon ay ginawa na. Ang Pransya ang unang susugod. Sa pagbalewala sa lahat ng utos ni Sigismund, inilunsad nila ang kanilang pag-atake. Ito ay isang dumadagundong at nakasisindak na tanawin. Libo-libo sa pinakamahuhusay na kabalyero ng mundo, isang alon ng asero at laman ng kabayo, ang bumangga sa unahang linya ng Ottoman. Tulad ng inihula ni Sigismund, ang impanterya na pain na may mahihinang armas ay hindi nakayanan ang impact. Dinurog sila ng pasugod na mga Pranses. Humahawi ng madugong daan. Mabilis silang sumugod paunahan, lasing sa tila madaling tagumpay. Tinatapakan ang mga arkero ng Ottoman sa likod ng unahang linya. Ngunit ang kanilang malalaking kabayong pandigma ay napagod. Ang kanilang buwelo ay bumagal habang sumusugod sila paakyat sa baku-bakong lupain.
Nang maabot nila ang isang mababang tuktok, ang kanilang matagumpay na hiyawan ay nabara sa kanilang mga lalamunan. Doon, naghihintay sa kanila, nakahanay sa perpekto at tahimik na pormasyon ng labanan, ang tunay na hukbong Ottoman. Libu-libong elite na mabibigat na kabalyeryang sipahi, na sariwa at perpektong nakaporma, nakaupo sa kanilang mga kabayo. Sa kanilang mga gilid ay nakatayo ang hindi natitinag na hanay ng impanteryang Janissary, isang pader ng mga puting turbante at seryosong mukha. At sa pagitan ng mga pagod na Pranses at ng sariwang kaaway na ito ay ang isang bangungot na rebelasyon. Isang kagubatan ng libu-libong matutulis na tulos na kahoy na itinago ng libis mula sa paningin at ibinaon sa lupa na may tiyak na layuning wasakin ang pagsugod ng mga kabalyerya. Agad na namatay ang buwelo ng mga Pranses. Ang mga kabayong nablis sa sakit ay tumuhog sa kanilang sarili sa mga tulos. Ang mga kabalyero ay tumilapon mula sa kanilang mga siyahan patungo sa putikan. Ang kahanga-hanga at hindi mapigilang pagsugod ay naging isang magulo at walang magawang pag-aagawan ng mga nagwawasiwas na tao at hayop. Ang patibong ay sumara. Ang mga sipahi ay gumanti ng pag-atake sa mga gilid habang ang mga Janissary ay sumulong ng naglalakad. Ang kanilang matatalim na espada at palakol ay gumawa ng mabilis at brutal na trabaho sa mga mabibigat na nakabaluting, hindi makagalaw na mga kabalyerong Pranses na ngayoy nakulong ng naglalakad. Ang pinakadakilang puwersa ng kabalyerya ng Europa ay sistematikong pinalibutan at pinagputol-putol. Nang makita ang sakuna, ipinadala ni Sigismund ang natitira sa kanyang hukbo sa isang desperadong pagtatangka na iligtas sila. Ang mga Hungarian at ang kanilang mga kaalyado ay bumangga sa mga linya ng Ottoman, at sa isang sandali ang labanan ay nagngalit ng pantay. Ngunit huli na ang lahat. Ang puso ng hukbong krusado ay nadukot na sa isang hangal at diksoseges na pagsugod. Ang labanan ay hindi na tungkol sa tagumpay. Ito ay tungkol na sa kaligtasan. Natapos ang labanan. Ang katahimikan sa parang ay binasag lamang ng mga sigaw ng mga sugatan at ang malalamig na utos ng mga nanalo. Ang dangal ng kabalyerong Europeo ay nakahandusay na ngayon, durog sa putikan ng Nicopolis. Matapos malipol ang mga Pranses sa unahan, ang natitirang bahagi ng hukbong krusado, bagaman magiting na lumaban, ay hinatulan na ng kamatayan. Ang huli at tiyak na dagok ay nagmula sa isang hindi inaasahang direksyon. Isang pangkat ng 1,500 kabalyerong Serbyano, mga Kristiyanong basalyo na nanumpa sa Sultan, ang naglunsad ng mapangwasak na pag-atake sa gilid ng mga Hungarian. Ang tanawin ng mga Kristiyanong nakikipaglaban para sa Sultan ng Ottoman ay dumurog sa moral ng mga krusado. Ang mga linya ng alyansa ay nasira, at ang malaking hukbong krusado ay nalusaw sa isang takot na takot na pagtakas.
Itinapon ng mga lalaki ang kanilang mga armas at tumakbo patungo sa Danube upang habulin at katayin lamang ng mga humahabol na kabalyeryang Ottoman. Si Haring Sigismund ay napuwersang umalis sa larangan. Ang kanyang mga bantay ay bumuo ng isang desperadong bilog sa paligid niya, nakikipaglaban sa isang huling husyukong paninindigan upang maihatid siya sa isang maliit na bangka sa ilog. Nakatakas siya ng buhay, isang hari na walang magawa kundi panoorin ang mga tagapagtanggol ng kanyang kaharian na kinakatay sa pampang. Sinasabing lumingon siya sa masaker at nanaghoy. "Nawala sa atin ang araw na ito dahil sa pagmamataas at kahambugan ng mga Pranses na ito. Kung naniwala sana sila sa aking payo, mayroon sana tayong sapat na lakas upang lupigin ang ating mga kaaway." Sa huli, nakabalik siya sa Hungary, isang haring walang hukbo, ang kanyang dakilang krusada ay gumuho. Kinabukasan ng umaga, inikot ni Sultan Bayezid ang larangan ng digmaan. Ang kanyang unang kagalakan sa laki ng kanyang tagumpay ay napalitan ng malamig na poot nang matuklasan niya na ang mga krusado ay nagmasaker ng kanilang mga bilanggo sa Rachoa. Ang kanyang ganti ay mabilis at kakilakilabot. Iniutos niya na maliban sa ilang matataas na maharlika na pipigilan para sa malaking ransom, ang lahat ng libo-libong bilanggo ay bitayin. Sa loob ng isang buong araw, ang dangal ng maharlikang Europeo, ang mga kabalyero na umalis sa kanilang mga kastilyo ng may gayong kapalaluan, ay dinala sa maliliit na grupo sa harap ng sultan at sistematikong pinatay. Ang batang prinsipe ng Pransya, na kilala ngayon sa kasaysayan bilang John the Fearless, ay pinilit na manood upang kilalanin ang mga pinakamataas na ranggong lalaki na ililigtas para sa ransom, at sa gayon ay hinahatulan ng kamatayan ang iba. Ito ay isang nakasisindak at personal na pagtutuos sa pagmamataas naman na nagdala sa kanilang lahat sa sandaling ito. Inabot ng ilang taon bago makalikom ang Burgundy at Pransya ng napakalaking halaga na nagpalumpo sa kanilang mga ekonomiya upang matiyak ang kanyang paglaya. Ito ay higit pa sa pagkatalo. Ito ang kamatayan ng dakilang krusada. Ang mito ng hindi matatalong kabalyerong kanluranin, ang ubod ng doktrinang militar ng medieval, ay nabasag sa ama, parang na iyon ng Bulgaria. Ang sakuna ay tumiyak sa dominasyong Ottoman sa Balkans para sa susunod na siglo at iniwan ang Hungary at sa pamamagitan nito ang gitnang Europa na mapanganib na walang proteksyon. Si Bayezid, ang Kulog, ay tumayo na ngayon ng walang kalaban. Ang pagmamataas, tulad ng pinatutunayan ng labanang ito, ay isang mas nakamamatay na sandata kaysa sa anumang espada. Para sa higit pang mga kwento kung saan ang isang pagkakamali ng tao ay nagpabago sa mundo, mag-subscribe at ipaalam sa amin kung aling labanan ang dapat naming talakayin sa susunod.